Magtiayon sa likod. Magtiayon sa likod.
Ala na po.
Ay, congrats. Gumikan sa ila kung ako nung dano.
Ala gasa ipot dyan ni ba?
Oo, ako nung sila nakaweb sa duwa. <laughs> Yan mga Kagusok. Tinood lagi. Ah, pakita sa duwa ang magtiayon. Yan, makita magtiayon.
Ayun. Ay, ay, ay!
Kaway kaway sa magtiayon.
Ay, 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 ay!
Yay! Lang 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 bilang lang. Tudlo tudlo ka mo duwa.
Ay, mat mat.
Symbol, di symbol. Laong bay laong ito laong laong nila.
Tudlo. Oh. Sige na. Sige na, Joanne!
Yay! Sila nakasud final.
Final.
Final. Sila na. Gumikan ni Kagusok nang higugma sila duwa.
Napasa.
Witness ka mo.
Hmm.
Witness.
Bata man kami nila.
Mo.
Amo gani sila maglibre na mo.
Yay, kasweet sa papel sa ako may ako may mentor. Ako may mag-advise sa inyo sa buhaton, mo ini posisyon, mo ini buhaton ko manadlaw. Magpanaw ka maslaya, maguldingan, singa na ba?
Saman.
Uy, yan sa wala. Yes, sila na. Yay, kasi ito na yun, mga mga Surigao no, no, kamo way mga uyab, kung takaralaman ko ninyo no, ako muhatag sa inyo ng kuan.
Saman. Atay, sa kayo no, ina number one eight seven.
<laughs> Ako mo baylo ng kuan, be, number sa bayluan ko para makasakay gyapon ko sa ako. No, di ba? Grabe sa sa adlaw man ba? January fifteen. Ako kailakon ko sila relasyon. Natouch ko sila duwa. <coughs> Char.
Char.
Natouch ko sa ila kay gumikan. Sa ako ra sila nakakuha no.
Ah. Bago na sab na mag love team.
Love team ng Surigao ay. Ang ila title, I Love Surigao ay.
Guys. Adyo na kami sila Diyan na.
Ay! Theme song nila, I Love Surigao ay. Na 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 na.
Grabe.
Ay, ang theme song nila duwa. Ay, ay, kanta, ninyo kanta. five, four, three, two, one.
Nay.
I love Surigao ay.
Mga transfer kami. Ay, diyan kami daw kami.
Ano yung grado?
Eleven.
Nemo?
Eleven.
Kapit, kabayo.
Transfer man kami puro.
Mo.
Dili kami taga taga syudad.
Dahil sa baka mo? Taga.
Tabok man ako.
Ah, tabok.
Socorro.
Socorro, ikaw.
Kabalayan.
Kapalayan, ano, taga.
Ini sila taga Surigao, ay taga Surigao, taga Surigao na diri na.
Ah? Ikaw? Sabi nga nimo.
Eh.
Joan.
Kevin.
Ha?
Raven.
John Raven.
Kevin? Kevin Oxy?
Ini Joan.
Kevin and Joanne. Yan, mga Kagusok.
Hey!
Ayaw ko kayo pinaninjo po, no? Kung kamo nag-destiny, dari ko Surigao, nakapalaman ko ninyo.
Anapas Kagusok.
Oo, oh, napa si Kagusok. May ugma na kasi Jalangga. Ayaw ka dyan.
Ayun na, maliwatan na.
Maliwatan! Sobra pa sa liwat! <laughs> Aroy, Ginoo ko. Kung liwat na ano, pila ka, pila gusto nimo matag mo sa isa.
Ha? Pila, pila?
Lima ko no, lima.
Lima? Pila i-budget, pila yaki?
Na, ya, na. Bungkag na, bungkag.
Ka ng mga baga!
Pila yaki, pila i-budget?
Tayo ba?
Tuyo ka budget, duha ka yaki.
Ay, na, kulira sa bisibagit, palabisan.
Yan mga kagusok ko. Ila panguna bata pa, ang ila dream, okay na. <laughs> Lima ka, lima ka kabata na pangaso. Tuyo ka baji, duha ka yaki. Yan mga kagusok. Oh. Mga ginikanan, medyo mga anak.
Magkita ta ko, magkita.
Okay na. Okay na. <laughs> Atay sa inyong mama.
Taon daw na akong vlog
Atay. Oh, wala nga. I-post na ko unsa. Shout out sa bye-bye, bye-bye.
Bye-bye!
Medyo ginikanan, shout out sa mama.
Bye-bye! Ano ka daw?
<laughs> Kay.
Shout out sa niyo. Shout out sa mama! Sa mama!
Yay!
Gay allowance!
Ano allowance?
<laughs>